Oh my gosh, this is a fun experience. Salakan me. No?
Wala la ani.
Oh, all right.
Alright, no?
Alright.
Gisakaan og kabuhi si guard.
Ano kabuhi si God perform ang atake ni God.
Day!
Sunod na ta. Hello. Hala, grabe ang concept ni God. Grabe ang kabuhi niya. Gisakaan di kaya siya.
Saan sa kabuhi, day?
Abot sa langit iyang kabuhi.
Kaya ay na ba? Nakakita siya, day nga. Naay tao, day.
Hala, day, gikabuhi ta, day. Guard, tabang.
Unahan sa kanunay panaba.
Uy, lock siya! Lock! Uy, day, lock! Lock, do, day, lock siya! Day, lock siya! Day, lock siya! Tabang! Dito po sa Pikas, lock po! Dala, ang concept! Ang concept! Ala, ang concept! Ala, ang concept! Nagli... <laughs> Pinalak! Lock!
Guard! Si guard!
Guard! Guard! Help us! Gala, saklolo!
Buisit na guard, no? Hoy, gisakaan ko na siya kabuhi.
Maplata nung ka! Ipulos ka tao si Kurt!
Guard!
Guard!
Hoy, ikaw, Kurt, buisit jud ka, no?
Hala, gikatawan ta ni Kurt. Nagkataw-katawa na ding...
Mo diri na ako kabuhi, ha?
Ang concept!
Tama lagi ang buwang. Nagsuot pa ko.
Wala na, kuha na sa Liza bay.
Nagsuot pa.
Namilag na ba yan? Ah... So, unsa ang concept ra? Gabi ina ra, oh. Gabi ina ra. So, okay, no?
Dugay, manggot-mugot.
Ako kailangan. God! Kato si Kurt, may sakaan tong kabuhi! Ikaw, gisakaan kang kabuhi, ha? Ikaw, ha? Ako, o dili ako, gago.